Ayan guys, magisa muna ako guys ng, unahin ko muna itong luya. Ilalagay ko na pa rin yung ano, yung bawang, sibuyas naman. Ayan guys, oh. Ayan guys, malapit na maluto yung ano, sangkap natin. Ilalagay natin guys yung hipon guys. Ayan guys, pwede natin ilagay yung hipon guys. Ilagay na natin ito guys. Medyo marami-rami ito guys, ha. Ayan guys, ha. Guys, para magkaroon ng lasa, lagyan natin ng kaunting asin. Uy, parami na yata. <laughs> Lagyan natin. Lagyan natin ng magic sarap guys.
Yan, takpan muna natin para medyo maluto na. Yung tubig niya sa katawan, yan ang magluluto niya sa kanila guys. Ayan. Medyo hilaw pa yan. Tingnan natin guys kung luto na. Ayan, luto na guys. Pwede na to guys. Ayan, pwede na yan guys. Medyo patuyuin ko na lang guys. May tubig pa kasi na kaunti. Ayan guys, di ko nilagyan ng tubig guys. Sa katawan nila galing yung tubig niya na guys. Hindi ko na dinagdagan ng tubig yan. Ay, sigurado masarap to. Ayan guys, maraming salamat guys sa panonood ng maikli kong video. Nagsusubok lang tayo magluto-luto. Wala kasi ako guys tagaluto. Ako lang mag-isa. <laughs> Guys, thank you so much guys.